Hello everyone! Hello madlang people! Ayan, good morning, good morning sa lahat ng mga nanonood dyan. Ngayon ay taglamig na dito sa Taiwan, guys. Kaya, ayan, tingnan nyo naman ang outfit ko. Nagdodoble na ang suot talaga. So, ayun na nga guys. Sana mag-ingat kayo dyan sa Pilipinas kasi may bagyo na namang nananalasa. Ayun. At yung bagyo na yun ay talaga namang naandito na sa Taiwan. Iniintay na <laughs> eh, nang nakakagas guys kasi nga malakas daw yung bagyo na dadaan dito sa Pilipinas, sa Taiwan. Kaya ayan, ang payo ko sa mga taga Pilipinas dyan ay mag-ingat kayo guys. Mag-ingat, mag-ingat, dubling ingat. At pag alam nyo na kayo ay nasa delikadong lugar, magsilikas na kayo guys kasi nga para maiwasan natin yung sakuna. Alam nyo na guys, ang hirap na, mabuti na lang kung ang ating kabuhayan ang mawala. Eh paano na ang ating buhay kung pati buhay natin ay mawawala? So kailangan natin ay mag-ingat, dubling ingat guys, dubling ingat kasi yun ang at palagi nating mag-pray at kasi si Lord lamang ang makakatulong sa atin at siyempre ang ating sarili. Kaya always pray ang payo ko sa inyong lahat at sana dubling ingat guys. At nakakasama ng loob talaga, nakakadurog ng puso na nakikita mo yung nangyayari sa Pilipinas na talaga namang maraming naapektuhan ng mga bagyo na yan. Kaya naman, isa ako sa nagwo-worry sa inyo guys at kasi ako nandito sa ibang bansa, kaya payo ko sa aking mga kapamilya, mga kaibigan at kahit hindi nyo ako kaibigan, pinapayuhan ko kayo guys na sana ay magsipag-ingat kayo. Kasi sobrang napakadelikado ngayon sa Pilipinas. Maya't maya, palagi na lang may bagyo. Ano ba naman yung bagyo na yan? Palagi na lang tayong binabagyo. So, mahirap kalaban ang mga kalamidad, kalamidad na yan. Kaya ang nararapat lang natin gawin ay dublihin natin yung ating pag-iingat. Dubling pag-iingat, ayan. Yun lang ang maipayo ko sa inyo guys. Sana kahit kaunti ay may naipayo ako sa inyo. Yun lang. Pag ingat-ingat lang po, ingat. Bilang isang vlogger, wala akong maitulong sa inyo kasi hindi pa naman ako sumisweldo ng malaki. Konting-konti pa lang po guys. Kulang pa sa akin yung aking sinisweldo sa social media. Kaya naman hindi ako makatulong sa inyo. Wala akong maitulong sa inyo kung hindi magpayo lang guys. Yun lang. Magpayo at magpasaya minsan kung kayo nasisiyahan at manood ng aking mga content na Sometimes naman ay may kwenta. Kaya, ayun. I-follow nyo ako para lagi kayong updated doon sa aking mga ina-upload na video. Para updated kayo. Kasi, kahit papano may natututunan kayo sa akin. Yun lang. Bye everyone! I love you all.